Kuha din papaya dito, may hinog na papaya dito. Eh, sukal. Uy. Ay, yun, ayan oh. No. Guys, oh, papaya. Pa to, malapit na rin mahinog to. Ano guys. Oo, din natin. Tin abot ah. Kailangan nating akyatin. No. Kita natin puno. Taas. Ah, oh, yun no, guys oh hinog na hinog, <laughs> wah, wow. tingko tingko, oni na natin, nice. natin oh. ah. oh. Yan guys, parating n no. tapa, lampi na so guys, anako na natin dalawang peraso. ako natin dalawang piraso wala na thank you thank you so much hiningin natin sa puro <laughs>